Delivery van driver hinoldap sa Tubungan, Iloilo, tinatayang limampung milyong piso ang nakuha ng mga sospek. Talaga wala nang pinapatawad itong mga demonyong hold-upper ngayon. Ano ah? Detalye ng balita mula kay Aini Grace Bravo, R H thirty-nine. Maayong aga, Aini.
Iniimbestigahan na ng mga pulis ang inireport ng delivery van driver na hinoldap siya sa barangay Teniente Benito sa bayan ng Tubungan, Iloilo. Ayon kay Police Captain Alberto Mangalimutan Junior, officer in charge ng Tubungan Municipal Police Station, ipinaalam sa kanila ng mga pulis sa katabing bayan ng Leon na nag-report ang driver sa nangyari sa kanya. Galing sa bayan ng Tubungan ang delivery van at papunta sa bayan ng Leon nang hinold up ng dalawang lalaki. May baril ang mga sospek ayon sa driver. Dahil sa takot, ibinigay ng driver ang kanyang bag na may lamang tinataya sa fifty thousand pesos. Patuloy pa na inaalam ng mga pulis ang identity ng mga sospek. Mula sa Aksyon Radyo Iloilo, ito sa R H thirty-nine, I'm Grace Bravo para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Damo nga salamat, Aini.